Kahulugan ng toro sa panaginip. Ang panaginip ng toro ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan ayon sa sitwasyong naroroon sa panaginip. Pinapayagan ka nitong pag-aralan ang panaginip ng mas tumpak at maunawaan kung ano ang gustong ituro sa iyo ng hindi malay sa ngayon. Ang panaginip tungkol sa isang toro ay may kinalaman sa kung paano mo sinusubukang makamit ang iyong mga layunin ng may tiyaga. Ang mga panaginip ay may karanasang nangyayari habang natutulog na laging may dalang mensahe. Kaya kapag ito ay lumitaw sa kapahingahan, ang mga panaginip na ito ay nagsisikap na dalhin ang sandaling ito ng pagmumuni-muni sa iyong buhay. Gayun din, pinapaisip mong muli ang iyong saloobin kapag sinubukan mong makamit ang iyong mga inaasahan. Dito mo susundin ang iba't ibang interpretasyon ng panaginip tungkol sa toro upang mahanap ang kahulugan nito. Matuto ng higit pa tungkol sa kahulugan ng ligaw na kalabaw sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng toro. Ang panaginip na makakita ka ng toro ay may kinalaman sa kung paano mo pinangangasiwaan ang iyong mga layunin, kung paano mo ito nakamit. Kaya ang panaginip na makakita ng toro ay maaaring mangahulugan na ikaw ay magiging masaya sa negosyo. Gumawa ng matatag na desisyon na magdadala sa iyo sa tagumpay. Gayunpaman, ang isang hayop ay maaari din mangahulugan ng hindi pagkakasundo sa iyong relasyon sa pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang payat na toro. Ang kahulugan ng panaginip ng isang payat na toro, mukhang may sakit na toro, ay nangangahulugan ng isang magulong panahon, puno ng mga komplikasyon. Kung meron kang ganitong panaginip, bigyan pansin kaagad ang iyong pananalapi. Paano mo napapamahalaan ang iyong pananalapi? Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong mag-ingat dahil maaaring lumitaw ang mga hindi inaasahang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matabang toro. Kung napanaginipan mo ang isang malusog na matabang toro, makakaranas ka ng magandang panahon. Ito ay isang palatandaan na ang iyong buhay ay makakarating sa katatagan at seguridad. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na malapit ka nang pumasok sa isang yugto ng kaunlaran sa sektor ng pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng toro. Ang toro ay may maaasahang kapangyarihan at kakilakilabot na mga sungay. Ang panaginip na inatake ng toro ay nangangailangan ng iyong pansin dahil may ilang hindi kasiyasiyang balita na maaaring lumitaw sa iyong buhay. Masamang balita na nauugnay sa iyong mga kaibigan. Ang ligaw na kalabaw ay maatake. Maaari mong ipahiwatig na mayroon kang mga peking pagkakaibigan sa paligid mo. Makakatulong kung agad mong aalisin ang mga taong ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang toro na humahabol sa iyo.
Kapag nanaginip kang habulin ng toro, sinasabi nito sa iyo ang tungkol sa negosyo, kaya kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa kompetisyon sa larangang ito. Ang isa pang posibleng interpretasyon ay makakatanggap ka ng hindi inaasahang regalo. Kung higit sa isang torong humahabol sa iyo, ang panaginip na ito ay dumating upang bigyan ka ng babala. Subukang mabuti at pagkatapos ay darating ang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang toro at isang baka. Kung ang isang toro o kalabaw at isang baka ay lumitaw sa iyong mga panaginip, pagkatapos ay kailangan mong suriin kung paano mo pinangangasiwaan ang mga desisyon. Sa pangkalahatan, dapat kang gumawa ng matatag na desisyon upang ang mga tao ay komportable sa iyong saloobin sa iyo. Kaya ito ay pinakamahusay na kung nakita mo kung ang mga aksyon na iyong gagawin ay naaayon sa desisyon na ginawa mo ng mapagpasyahan at may layunin. Kapag lumitaw ang isang baka na may kasamang toro, ito ay sumisimbolo ng pagsunod, ngunit din ng pagkamakatwiran. Ang toro ay kumakatawan sa lakas at pagkalalaki, kaya ang panaginip ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa iyong pansin nang hindi mo pinapansin ang mga dahilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masunuring toro. Ang kahulugan ng panaginip ng isang masunurin na toro ay nagpapahiwatig na maaari mong malutas ang isang problema kung maglalakas loob kang subukan. Nangangahulugan ito na palagi kang makakahanap ng mga paraan upang mahawakan na maayos ang sitwasyon. Ang panaginip ng isang masunurin na toro ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng kontrol sa mga makapangyarihang puwersa sa iyong buhay. Ipinapakita nito na maaari mong pamahalaan o gamitin ang mga potensyal na nakakalito na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa isang panahon ng katahimikan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na toro. Anong ibig sabihin ng panaginip ng isang galit na toro? Ang panaginip tungkol sa isang baliw na toro ay nangangahulugan ng isang nakikitang problema sa larangan ng pag-ibig. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ibig sabihin ay magkakaroon ng alitan sa iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa isang toro. Ang panaginip na makipaglaban sa isang toro ay nagpapahiwatig na kailangan mong baguhin ang saloobin kung paanong lutasin ang iyong mga problema. Ang pananaw ay sabihin na kailangan mong harapin ang mga paghihirap at iwasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sungay ng toro. Kahit na ito ay isang panaginip na puno ng tensyon, ang pangitain ng sungay ng toro ay may wastong kahulugan. Ang panaginip na ito ay isang paalala na magtatagumpay ka sa iyong inisyatiba. Kung meron kang panaginip na ito, kumuha ng pagkakataon sa isang bagong sitwasyon o kung meron ka ng plano, magalak at isagawa ito kaagad. Kung humawak ka ng bullhorn habang natutulog ka, nangangahulugan ito na kailangan mong kunin ang magagandang pagkakataon na darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na toro. Ang kahulugan ng panaginip ng isang brown na toro ay nagpapakita ng iyong plano ay magdadala ng mga resulta. Kaya ito ay isang mahusay na oras upang makipagpalitan ng mga idea at sumubok ng bago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na toro. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na toro ay nangangahulugang kailangan mong mag-ingat, lalo na sa mga taong nakaranas ng hindi pagkakaunawaan sa nakaraan. Ang itim na toro ay sumisimbolo na may gustong maghiganti at ang taong iyon ay susubukan na gawin ito.